Ikaw ba ay breadwinner, nakapag-ipon ka na ba para sa retirement mo? Paano kung tumigil o nawalan ka ng trabaho dahil sa kung anong health issue na meron ka? Paano kung hindi kaya ng iyong pamilya ang mga gastusin ng iyong pangangailangang medical? Makakaasa ka ba sa kanila? Paano kung may mangyari sa'yo? Sino ang magpo-provide sa iyong pamilya?
Mahirap, hindi ba, lalo na kapag hindi handa? Lalo na dito sa atin, hindi maayos ang healthcare system.
Lalo na kapag walang emergency fund. Kapatid, kung ayaw mong maranasan ito, right mindset ang kailangan.
Andito ang Kaiser 3-in-1 Healthcare Insurance.
Kumpleto na ito para maproteksyonan ang lahat ng pinaghihirapan mo sa kasalukuyan. At proteksyon sa iyong pamilya.
Kung malakas ka pa ngayon, nagtatrabaho at kumikita, ito na ang tamang pagkakataon na magkaroon ka nito.
Bakit nga ba kailangan mo ng 3-in-1 healthcare insurance from Kaiser? First, for your own retirement. Second, to sustain your family's lifestyle. Third, for any critical illness or accident. Fourth is to secure your child's education. And fifth is to pay for your final expenses. Sa halagang 88 pesos kada araw, may 3-in-1 healthcare insurance ka na. 7 years to pay lang ito pero lifetime ang benefits. Saan aabot ang 88 pesos mo, magkakaroon ka ng investment na 1.1 million cash value after 20 years, healthcare benefits for your hospitalization, at life insurance, protection para sa lahat ng pinaghirapan mo at protection para sa family mo kung sakaling mawala ka. Napakaganda, 'di ba? Kung interesado kang malaman ang iba pang detail, message mo lang kami. We are happy to assist and answer your inquiries.
Tamang mindset lang, kapatid. Ngayong malakas pa tayo at kumikita, karamihan sa atin ay mahilig gumastos ng kung ano-anong material na bagay, mga usong gadgets, bags at kung ano-ano pa, pero walang paghahanda sa pangkalusugan. Kapag pinag-uusapan ang insurance, iniisip natin, gastos lang yan, at kapag dumating ang time na magkasakit, uutang na lang kung kanino kasi walang paghahanda. Reality, di ba? Samantalang sa taong may right mindset, ang healthcare insurance ay isang investment. Kung may mga katanungan ka, mag-message ka lang, kapatid.